Yeah!
Ang laki ng pagbabago.
Oy. Upuan, oh.
Eh, diyan ka na, pare.
Diyan ka na, tayo ka na dyan.
Eh, tinitingnan namin, pare. Pinagawa natin kanina.
Yeah!
Ngiti ng Pilipinas.
Yeah! Ngiting Colgate.
Pogi na.
Colgate eh, no?
Oo, puta ina.
Magkano pagawa niyo?
Ano,
Ah, Lola!
Yan na naman si Bonjing.
Dede, oh, Lola!
Bonjing!
Sino ba yan? Sige, tataob ka dyan.
Dede, wala akong dede.
Wala na rin dede.
Dede, dede.
Di sa akin pwede, wala na.
Ayo, pait-pait yan eh.
Ito na lang, medyo malaki, oh.
Ito, mataba, oh.
Ayaw to, ayaw to, pait-pait yan eh. Di
Ito, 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 ito.
Ito, ito, ito.
Ayaw mo? Ito, ito, oh.
Ayaw to.
Ito, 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 may balahibo, may balahibo. Ay, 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 ay.
Eh, ako may balahibo eh.
Sino ka ba? Sino ka ba? Pangalan mo?
Ah?
Sino ka?
My name is Bartolome.
Bartolome.
Oo.
Ano tawag sa'yo?
Bonjing.
Akala ko si Kokeke.
Eh, Lola!
Pwede ka bang sumigaw ng 3 minutes? Yung
Eh, naman, dede.
Wala nga kami, dede. Tingnan mo, ang papayat na nga namin.
Okay, okay ka, okay.
Dede, dede, ah.
Ano ba dede hinahanap mo?
Eh, sabi batat. Wala akong batat,
Alam ko na. Ay, alam ko na.
Wala naman laman eh.
Alam ko na. Sa Bea Paula, may dede doon ah.
Yan,
Lola!
Ang dami dede doon.
Doon, maraming dede yun.
Na, pinaikutan ka namin.
Ah! Pait-pait eh.
Totoo ba mabait ang dede?
Mabait.
Totoo ba? Totoo ba?
Hindi mapait. Teka lang. Umulit ka ba, di ba? Hindi mapait. Mahal.
Ah, may dede. Ayaw to, ayaw to. May dede.
Mahal na.
Ang ina mo niya. Ano bang dede gusto mo?
Mahal kasi yung dede sa Bea Paula.
Dede, dede.
Ito?
Oh, dede yan eh.
Yung ano, pastry vapors.
Ha?
Pastry vapors.
Dede, di ba?
Hindi to dede.
Ah, dede, ang dami dede, oh.
Oh, dede,
Dede yan, vape yan, vape.
Bawal tayo to eh.
Vape yan.
Ah, susubukan sa'yo ko na to. Eh.
Ay, alam ko na. Alam ko na.
Ano?
Biyahe tayo mamaya, Bea Paula.
Ay, ayaw to to.
Tama ka. Doon. Ang dede doon, 350 lang.
Ay, ayaw to, ayaw to.
Gusto ko dede.
Ayaw, ay, ayaw.
Tsaka libre ka kay Boss Tok.
Ah! Tutubo na yung lola to.
Ano? Kaya mo ba?
Dede, hanap mo.
Ah!
Dede, may kasamang tahong 3-8.
Oo.
Ah! Ayaw to tao, gusto dede.
Hindi, yaya yan eh, yaya. Yaya mo na yung 3-8.
Yaya?
Yaya.
Oh, yaya, yaya, yaya yun.
Taan?
Doon, Bea Paula.
Bea Paula, yaya?
Yeah.
Ah, gusto ko yaya.
3-8, yaya ka na. May yaya ka na.
Yaya ka na.
3-8, yaya.
Ang uwi mo nun, alas 5 na.
Uy, danda.
Danda. May 3-8 ka.
3-8? Hingi ka kay Lola.
Eee!
Ah, Lola, ayaw ko sa Lola to.
May pera ka eh.
Di ba may 3,000 ka ba sa akin?
Doon ka na.
Kagabi?
Ayan na yun. Ayan yun. Ay, magkano?
Di ba may 3,000 ka ba sa akin?
May patago, may patago.
Wala, wala, Lola. Lola.
Ayan yung yoyo mo. Tawag ka na.
Tawag ka na doon, Tawag ka na doon.
Ah, Lola.
Oh, tawag ka na doon.
Ay, utang Lola.
Oh, hingi ka pera, hingi pera.
Hingi pera kay yoyo mo.
Ay, Lola?
Oo.
Lola!
Kilala ko yoyo mo.
Sino?
Si Bea. Eh.
Ah! Lola!
Eh. Kala niya may isahan niya tayo eh.
Puro sa dede.
Utakan pa niya tayo ah.
Natamaan siya tuloy ng dede.